Magandang umaga mga kahuan, narito na ang Pagasa Weather Update Today.
Narito na nga lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, September two, twenty twenty-five. As of four A M naman ay meron tayong nilabas ng mga thunderstorm advisories, particular sa may area ng Zambales, Bataan, gayon din dito sa may Quezon Province na maaaring magtagal hanggang bandang alas singko or alas sais uh, ngayong umaga. Habang may heavy rainfall warning naman po, no, na in-issue sa may area naman ng uh, Occidental uh, Mindoro at maging sa may Kalayaan Islands. Samantala naman, sa ating latest satellite images, makikita natin patuloy yung pag-iral ng southwest monsoon o habagat na nakakaapekto, partikular na nga dito sa may uh, katimugang bahagi ng uh, Luzon, maging sa may area kanlurang bahagi ng Kabisayaan at northern part ng Mindanao. Minomonitor pa rin natin itong uh, low pressure area na huling namataan na sa eight hundred sixty-five kilometers silangan ng northern Luzon. Sa ngayon, maliit pa rin yung tsansa na ito ay maging bagyo at ang uh, low pressure area na ito ay patuloy na kikilos pahilaga, no? Palabas na rin po, either magdi-dissipate or lalabas ng uh, Philippine Area of Responsibility kung hindi man ito uh, magde-develop into a tropical depression. Samantala, mapapansin natin, no, may mga kaulapan pa rin na dulot ng southwest monsoon. Ngayong araw, medyo maulap pa rin yung kalangitan, bagamat inaasahan natin mababawasan na yung mga pag-ulan, partikular na sa malaking bahagi nga ng uh, Northern and Central Luzon, maging sa Calabarzon, Mimaropa at gayon din dito sa may area ng uh, Metro Manila. Samantala, uh, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan sa may western section ng Kabisayaan. Habang ang nalalabing bahagi nating bansa, makita nyo po dito sa Mindanao, halos walang kaulapan. Inaasahan natin generally fair weather sa nalalabing bahagi ng ating bansa, pero posible pa rin po yung mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. At yung intensity po nito pwedeng mga light to moderate, at times heavy rains, bagamat hindi naman natin inaasahang magtatagal yung mga localized thunderstorms. So as of five A M, uh, minilabas pa rin po tayo na uh, weather advisory. So ito po yung posibleng malalakas sa mga pag-ulan pa rin, fifty to one hundred millimeters sa mga pag-ulan, particular na nga sa bahagi ng Palawan, dulot yan ng southwest monsoon o habagat, at sa Aurora, dulot ng trough o mga kaulapan na dala ng low pressure area. So posible pa rin po, no, yung mga malalakas sa mga pag-ulan sa Palawan at Aurora uh, ngayong araw ng Martes. Samantala, inaasahan natin malaki pa rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan na mararanasan, partikular na sa may rehiyon ng Cagayan, maging dito sa may Central Luzon, mga lalawigan ng Ifugao at gayon din yung Benguet. Inaasahan din natin medyo maulap yung kalangitan, bagamat mababawasan na nga yung mga pag-ulan dito sa may Metro Manila, gayon din sa Calabarzon, Mimaropa at sa mga lalawigan ng Camarines Norte at Camarines Sur. Sa nalabing bahagi naman ng Luzon, partikular na nga dito sa may Northern Luzon, Ilocos Region, nalabing bahagi ng Cordillera, at nalabing bahagi ng Bicol Region, generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat nga ng temperatura sa Laoag, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, sa Baguio hanggang twenty-three degrees Celsius. Inaasahan naman natin twenty-five to thirty-two degrees Celsius sa Tuguegarao, sa Metro Manila twenty-four to thirty degrees Celsius, sa Tagaytay twenty-one to twenty-nine degrees Celsius, habang sa Legazpi nasa twenty-five to thirty degrees Celsius. Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, dadulot nga po ng habagat, inaasahan natin ang mga tsansa ng mga pag-ulan hanggang malalakas na mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands, twenty-four to thirty degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Inaasahan din natin ang maulap na kalangitan sa bahagi ng Western Visayas, epekto ng hanging habagat, habang nalalabing bahagi ng Kabisayaan, mga localized thunderstorms na mararanasan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Iloilo, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Sa Cebu naman, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, habang sa Tacloban nasa twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa Mindanao, inaasahan natin, halos wala pong masyadong mga kaulapan tayong namataan sa kasalukuyan, kaya inaasahan natin generally fair weather sa malaking bahagi ng Mindanao, pero posible yung mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga, twenty-four to thirty-two degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-one degrees Celsius, habang sa Davao, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na anumang gale warnings sa anumang bahagi ng ating bansa. Uh, banayad hanggang sa katamtaman yung inaasahan natin magiging lagay ng pag-alon ng ating mga uh, baybayin po. Uh, subalit mag-ingat pa rin, no? Lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka. Kapag may mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas siya ng alon ng karagatan. Narito naman ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga sunod na araw hanggang bandang weekend po. So, kagaya ng binanggit ko kanina, yung low pressure area, maliit pa rin yung tsansa na ito ay maging bagyo at kikilos pa rin ito pahilaga. Bukas, inaasahan pa rin natin na medyo maulap na kalangitan, na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan Valley, Central Luzon. Posible po medyo sa Metro Manila, medyo maulap pa rin, gayon sa Calabarzon at Mimaropa. Pagdating ng araw ng Huwebes, uh, mababawasan na po yung mga inaasahan nating maulan na panahon. Generally po ay mga cloudy skies or maulap na kalangitan na may mga pag-ulan ang maranasan dito sa may Cordillera, kasama yung Central Luzon, ilang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa at Metro Manila. Pagdating po ng araw ng uh, Biyernes hanggang towards the weekend, in-expect natin yung mga pag-ulan or malaking tsansa ng maulap na kalangitan ay concentrated na sa may bahagi ng Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon at gayon din sa Palawan. Yan po ay epekto ng hanging habagat. So inaasahan natin magpapatuloy pa rin yung uh, epekto ng hanging habagat, particular na nga sa may area sa kanlurang bahagi ng uh, Luzon, kasama na yung Northern and Central Luzon. Sa nalalabing bahagi natin bansa towards the weekend, Visayas at Mindanao, inaasahan natin generally po fair weather.